Samantala, naantala po ang pagtalakay para sa budget ng Department of Environment and Natural Resources. Ang sinisisi ng mga senador, si Secretary Lito Atienza na inuna pa raw ang panonood ng laban ni Manny Pacquiao at Oscar de la Hoya sa Las Vegas. Nakatutok si Ruth Cabal.
Dismayado raw ang ilang senador nang makitang nasa Amerika pala si DENR Secretary Lito Atienza at nanood sa Dream Match ni Manny Pacquiao at Oscar de la Hoya sa halip na depensahan ang mahigit 3 bilyong pisong dagdag na budget na hinihingi ng DENR para sa isang taon.
Bagamat tayo ay natutuwa at talagang we join in the celebration of Mr. Pacquiao, Manny Pacquiao, ay siguro dapat rin isipin ng mga miyembro ng kabinete ang kanilang mga tungkulin dito.
It's unexcusable. Then, meron nga akong mga kasamahan ng plano nila, bigyan ng Office of the Secretary 1 peso budget lamang of DENR kung hindi po siya sumipot.
Ngayong hapon na lang tinalakay ang budget ng DENR. Dumating naman si Atienza. Giit niya kahit wala siya, pwede naman daw depensahan ng kanyang mga undersecretary ang budget nila. Nakagawian na rin daw niya kasi talagang manood ng mga laban ng pambansang kamao.
That was not a personal thing. It was also for the country. Alam niyo si Manny, nabibigyan ko talaga ng magandang inspirasyon. He was expecting me there. He's like a son to me.
Sa plenaryo nga kanina, tila ng Alaska pa si Senator Jamby Madrigal.
But if there is a new thrust of the environment, DENR, when it comes to sports,
Noong una, napatawa lang sina Atienza at si Senator Edgardo Angara, ang chairman ng Committee on Finance na siyang nakatokang magdepensa sa panukalang budget. Humirit pa ulit si Jamby.
Why we have moved to Las Vegas, our reforestation efforts.
On definitely, Mr. President, the visit to Las Vegas is part of a group of Filipinos who want to give moral support and boost to our national idol. And we need that kind of boost at this time, Mr. President, on the eve of probably one of the worst economic recessions that will hit us.
At ako'y humihingi rin ng paunawa at kaunawaan sa lahat ng kinauukulan.
Pagkatapos ng DENR, ang budget na lang ng Ombudsman ang tatalakayin. Posible raw bukas maipasa na sa ikalawa at ikatlong pagbasa ang kabuuang 1.4 trillion peso national budget para sa 2009. Ruth Cabal, Nakatutok, 24 Oras.